Matatandaan na noong 2019 ay nasimulan na ng mag-asawang sina Aiza Seguerra o mas kilala sa tawag na Ice at Liza Diño ang proseso ng IVF o kaya'y in vitro fertilization, na kung saan ang egg cell at ang sperm cell ay pinagsasama sa labas ng katawan sa isang laboratorio para gawing embryo. Pagkatapos ay ililipat sa matris ng babae at kapag ito ay matagumpay na tanggapin ng katawan ay magdudulot ng pagbubuntis. Ang IVF ay isa sa mga pwedeng opsyon ng mga same-sex couples upang makabuo ng isang pamilya. Ngunit makalipas ang 5 taon ay wala pa rin sariling anak sina Ice at Liza. Ano na nga ba ang nangyari sa prosesong IVF nila? Anong mga naging problema? At may balak pa ba silang magkaanak? 2014, nang ikinasal sina Aiza at Liza sa isang intimate ceremony sa California dahil hindi pa legal ang same-sex marriage dito sa Pilipinas. Maraming bumatikos sa kanilang relasyon, mula sa konserbatibong Pilipino hanggang sa ilang sektor ng lipunan na hindi pa tanggap ang ganitong klaseng relasyon. At noong 2016 ay napagdesisyonan nilang magkaanak sa pamamagitan ng IVF, subalit sa kalaunan ay pinagpaliban muna ng mag-asawa ang kanilang mga plano. Ayon kay Aiza, handa siyang gawin ang lahat para sa pangarap nilang maging magulang. Pagkatapos ng masusing proseso ng paghahanap ng ospital o pasilidad para sa IVF, napili ng mag-asawa na gawin ito sa isang ospital sa Malaysia. At nakapag-post itong si Liza ng update sa kanyang social media na nagpapa-injection na itong si Ice para sa kanyang egg harvesting. Magmumula ang egg cell kay Aiza at ito ay ife-fertilize ng sperm mula sa isang donor. At kapag nabuo, ay si Liza ang magdadala nito sa loob ng 9 na buwan. Isang Caucasian na 6-footer na binigyan nila ng codename na Superman ang napili ng mag-asawa na maging sperm donor. Ayon sa kanila, blue-eyed at kamukha ng aktor na si Liam Hemsworth si Superman. Malapit sa ugali at personalities nila si Superman at may maayos na medical history. Siya rin ay may background na lahing Czech or Russian. At huwag ka, isa itong summa cum laude at musician na maraming alam gamitin na musical instruments. Marami ang na-excite at naghintay sa magiging anak nila Ice at Liza. Ngunit walang naging balita mula sa kanila kung ano nang nangyari tungkol dito. Naging tikom ang kanilang bibig sa kadahilanang ito ay napakapribado at sensitibong bagay para sa mag-asawa. Mahirap na proseso at mabigat sa damdamin ng kahit sinong mag-asawa kapag hindi nagiging matagumpay ang pagbubuntis. Marahil ito nga ang dahilan kung bakit hindi na ito muling napag-usapan at nakukwento ng mag-asawa sa kanilang mga interviews. Idagdag pa dito noong panahon ng pandemya at ang sobrang busy na schedule ng mag-asawa kaya't nahirapang pumunta madalas sa Malaysia. Ngunit sa isang interview kamakailan noong June 2024, natanong itong si Liza tungkol muli sa posibilidad ng pagkakaroon ng anak nila ni Aiza. Ayon sa kanya, gusto pa rin daw ni Aiza pero hindi lang ito sinasabi sa kanya. At sa kasalukuyan ay hindi naman daw nila itong hinahabol talaga. At pabirong sinabi na ang bago nilang baby ay ang negosyo nilang Fire and Ice na isang movie and concerts production company. Sa kabila ng lahat, open pa rin daw si Liza magkaroon ng bagong miyembro ang kanilang pamilya. Aniya, for me, napakalaking bagay ang magkaroon ng another family. I think it will bring us closer. At ayon sa kanya, pwede pa naman daw nilang gawin ulit ang IVF dahil maari pa ito hanggang edad na 45. Hindi man nabibiyayaan sa kasalukuyan ng anak sina Ice at Liza, itinuturing sariling dugot laman na rin ni Ice ang anak ni Liza na si Amara sa dating karelasyon. Nagdiwang ng 17 kaarawan itong si Amara na ngayon ay nag-aaral sa US at kapiling ang kanyang biological father. Mahal na mahal at malaki ang pasasalamat nitong si Amara kay Aiza dahil andyan ito palagi para sa kanilang dalawa ng kanyang ina. At sa isang Instagram post ay ibinahagi niya ang kanyang mensahe para sa amang si Ice. Happy Father's Day to my papa. I hate to think that some people think you're just my stepdad. You have raised me and molded me into the great girl I am today. Thank you for always raising my standards in men and relationships in general, and teaching me to never settle. Watching you and Mama love each other despite every challenge in life is so inspiring. Thank you for being the one for my mom. Despite her everything, despite mine, you are our peacemaker. I love you and your 10-hour naps every day, Dad. Thank you for being with me through everything. I'm so proud to be your daughter. Ano ang masasabi mo sa kanilang plano? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang kwentong puno ng inspirasyon.